Magandang umaga sa inyo lahat, mga kapuntos na nakaantabay sa ating channel sa Punto por Punto. Sa lahat ng mga Katoliko na tagapakinig, mga pastor Protestante, magandang umaga sa inyong lahat. At sa mga bago pa po sa aming channel, huwag niyo po kalimutan na i-hit ang subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na i-upload ko po sa channel na ito. Kaya ngayong umagang ito, meron akong ipepresenta po sa inyo na isang report from Sister Kelly, no? Si Sister Kelly is meron siyang in-interview na isang babae at ito ay nasa wikang Bisaya. Gusto ko po muna na panoorin ninyo sa mga nakakaunawa ng Bisaya. Kayo po, maunawaan niyo po ito. Sa mga hindi po nakakaunawa ng Bisaya, huwag po kayong maalala. Ipapaliwanag ko po ito pagkatapos mismo ng video. So, wag na po nating patagalin. Ito na po, simulan na po natin.
Maayong buntag kanatong tanan, mga igsuon ko diha ni Kristo. Ania ta karon uban sa atong igsuon nga namilagruhan sa talk ni Father Darwin didto sa Badian. Mahinabi nato siya karon. Ang atong igsuon nga taga Camotes nga mianhi sa Alegria, si Sister Jevi. Og niining taknaa, iyang ipaambit ang iyahang kasinatian mahitungod sa maong milagro nga iyang nasaksihan sa diha nga naminaw siya sa pulong sa Ginoo. Sister Jevi, kamusta ka?
Praise the Lord, hallelujah. Ug sa dihang wala pa ko nakapaminaw ni Father Darwin didto sa Badian sa iyang talk. So mga igsoon ko diha ni Kristo, sa pagsugod pa lang gihatod ko sa akong anak nga walay kusog, walay umoy, ultimo mobarog ko, mubaba ko sa akong anak para makalakaw ko. So mga igsoon ko diha ni Kristo, sa pag-abot ni Father Darwin, nagsugod ang maong talk sa iyang mga kaubanan gikag alas 6 sa gabi. Si Father Darwin naabot og alas 9 sa gabi. So grabe ko ka-excited nga naghuwat ni Father Darwin. Sa dihang nakita na nako si Father Darwin, perti gid akong kalipay, walay kabutangan. Karon, mga igsoon ko diha ni Kristo, pag ingon ni Father Darwin nga magbuntagay kuno siya. So ni-commit jud ko, bahala na, weak kaayo ko pero ningon jud ko, Mukumit gid ko ni Father Darwin, maminaw ko hantod bisag mabuntagay pa siya. Kay sa wala pa tay sakit, mupatod pa ni Father Darwin sa diskuhan man ta magbuntagay. Pero karon masakit na ta, sa Ginoo na ta magbuntagay. So mao tong niingon ko sa akong kaugalingon, para maayo ko Lord, maminaw gid ko hantod kanus-a sa mahuman. Mao to, mga igsoon ko diha ni Kristo, naghigda pa ko sa akong higdaanan. Gidad-an ko nila higdaanan sa akong anak nga naminaw ko ni Father Darwin. Ug sa dihang naminaw ko niya sa iyang mga pulong ug nahitabo, mga igsoon ko, grabe suka nako og puro laway. Karon, mga igsoon ko, nagkurog ko. Ug sa dihang paghuman ako og kurog, nigaan ang akong lawas. Ug ningon ko sa akong anak, "Anak, videohi si Father Darwin." Ingon akong anak, "Asa man ka?" Ingon ko, "Mangihi ko." Ingon siya, "Ha, ikaw ra usa?" Ingon ko nga, "Kaya kayo nako anak, gaan na kay kong lawas." Ug sa dihang ang mga tao sa una na akong giagi-agian nga magbababa pa ko sa akong mga anak, na siya kay grabe akong lakaw, tulid kay tanan og paspas. Miabtik ko og nahibong ang mga tao. Ug mga igsoon ko diha ni Kristo, pagkahuman ni Father Darwin, daghan man ang ningon nako nga si Father Darwin dili usa maki-talk kay ingon na siya nga kasayang pulong nga ningon siya dili siya mohiling og kanang dili siya mohiling og while mag-talk siya kay daghan magpundok, so dugay, mas dugay siya mohuman. So ningon siya, matod pa niya nga go to your priest kay because all priests are healer. So tanang pari, mga igsuon, makaayo. So ako, mga igsuon, wala ko'y duha-duha, pag human niyag talk, duol dayon ko. "Father, naayo lagi ko while naminaw ra ko nimo." Ingon si Father, "Unsay nahitabo nimo sa lingkuranan?" Ingon ko, "Father, grabe suka na ko, puro laway." Ingon si Father Darwin, "Sige, adto dito sa ako." Iya akong gihilingan, mga igsuon, na totally heal, as in na gaan jud akong lawas. Pag uli nako, paspas sa kay kulakaw ug wala ang akong mga kaubanan nagkuha nako, nahibong na sila, wala nako sa akong higdaanan. Ug mga igsoon ko diha ni Kristo, ingon si Father Darwin, adto sa Bohol, adto ako kay exercise healing ko niya ug deliverance. Mga igsoon ko diha ni Kristo, sa walay pagduha-duha, niadto mi sa Bohol, wala gid mi kasinatian anang Bohol. Niadto lang jud mi sa akong paris, wa mi kadumdum asa siya. Basta lang naggunit mi sa puhong sa among igsuon nga niingon siya nga Valencia ang nilahan ni Father Darwin. Mao to, mga igsoon ko diha ni Kristo, gi-guide ra pod mi ni Lord ug sa dihang nadumduman ra pod namo ang ilaha. Ug mga igsoon, sa pagpadung pa lang namo, ang akong hubag, mga igsoon, natingala ko kay ang akong tiyan grabe kadakong hubag.
Maglisod na pud kog lakaw, nahibong ko. Dili nganong nakaana man ko, mga igsoon, nga hubag gid. Mao to ningon akong pares, mo balik ta kay magpa-doktor ta aron makainom kag antibiotic. Ingon ko, no. Mo diretso ta kay si ang Ginoo ang motambal ani. Nasayod jud ko nga ayuhon ko sa Ginoo. Mao to, mga igsoon ko diha ni Kristo, pag-abot namo ni Father Darwin, ingon din siya nako, "Uy, naa lagi ka." Ni ko, "Yes, Father, kay ingon ka parion ko." Ingon siya ko, "Father, maglisod na ko og lakaw." Ngano naman ko, di ko, "Father, wal padungi diri. Grabe bugon sa akong tiyan, dako kaayo, ngul-ngul nga way sama, lami kay sige siya gituhilak." Mao to iya dayong iyarang gihilingan, mga igsoon.
Nikalit ra nag-pop up ng bugon na.
Nikalit rang bugon.
Kanus-a man na ni tubo?
Kana lang itabuag gyud pagpadung namo. Nahibong ka, nganong nibuo dayon ang bugon? Nga
Wala na pag Katong gabi nga gimit nimo si Padre.
time. Never, never, nahibong lang gyud ko. Mao to, mga igsoon ko din ni Kristo, ningon si Father dayon, "Pakita ko sa bugon." Pagtanaw niya siya, sige, operahan man na. Ug sa dihang iyang gihilingan, mga igsuon ko diha ni Kristo, dako kay akong pagtuo nga maayo ang akong bugon. Ug sa dihang sa pag iyang gibutangan og kanang sacramental oils ang ako ang bugon.
Olive oil.
Olive oil, then iya Yung exercise, then iya dayong gihilingan.
Exercise.
Ug pagkahibaw mo, mga igsoon ko din ni Kristo, pagka ugma sa buntag, bisag pagkagabi ngulngul kay tanan, pero grabe akong kalipay since nahilingan ko. Lami kay akong katulog sa wala pa ko nahilingan. Grabe, di ko katulog tungod sa kangulngul. Ug pagkabuntag, mga igsoon ko din ni Kristo, grabe kagamhanan ang Ginoo tungod kay ang akong tiyan tinuod gid gioperahan. Nihabwa lag kalit ang mga nana. Grabe ka mga sticky sa mga nana nga baho kaayo. Mao to, mga igsoon ko, as what I have understand, ang akong cancer nga mga dagko kay bugon gikan sa akong tiyan, gibalhin ni Lord automatic sa akong atubangan since ni commit ko kay dili na gid ako kaya ang chemotherapy. Nag-chemo ko July 1 kay akong cancer. Pag first na akong cancer, September 2021, 400 ra akong cancer cells. Karon, mga igsoon ko diha ni Kristo, ang akong cancer cells 1,139 instead of stage 3, karon ngayon stage 4. Ingon akong doktor, wala makatambal nimo kung dili chemo. Ang akong chemo grabe ka isog, mga igsuon. July 1 nga pa-chemo ko. Dili na ko kaya. Mao to nihangyo ko sa akong pamilya. Kung imo ni inyo pa kong i-chemo og second time, sa kaduhang chemo kay six session man dapat ko.
Dili na ko ka-survive, dili na ko ka-promise ninyo nga mabuhi pa ko. Mao to, mga igsoon ko ni Kristo, ingon siya, unsa may atong buhaton? Ingon ko, Ginoo na lang ko, mo-commit ko sa Ginoo. Tungod sa akong dakong pagtuo sa Ginoo, mga igsoon, nahitabo gyud nga gi-heal ko niya. Mao to, mga igsoon, nahapwa ang kining akong operasyon. Kini siya, mga igsoon, dapat diri manggawas kay gi-chemo man ko, diri manggawas ang mga cancer. Ang mga nana, diri siya dapat manggawas. Pero mga igsoon, since wala na ko mag-chemo, wala na siya moagas. So meaning, ang akong cancer na nakagamhan ng Ginoo, gibalhin niya sa gawas para dili na magkinahanglan og chemo. Automatic niya gipagawas ang mga cancer cells.
Kanus-a man na nagawas ang mga cancer cells, ate?
Sa paghealing ni Father Darwin, didto na niya paghealing niya, ingon siya, ayaw kabalaka kay gioperahan ra na, mogawas ra na. Ug sa tinuod gyud, mga igsuon, migawas gyud siya ang mga nana. Nga grabe ka daghan nga way sama nga until now magsige pa ni siya og nana. Until now, mga igsuon, kita gyud siguro ninyo o nga gibandidyan. Kaluoy sa Ginoo, salamat sa Ginoo katong mga cancer diri nga mga bugon sa ilawom akong makapatay kumo non-movable, meaning dili siya mulihok, meaning cancerous. So praise God, wala na siya. Gibalhin siya sa Ginoo diri sa gawas para no need na siya og mga chemotherapy. So mga igsoon, no, akong ganing mga bugon-bugon sulod sa akong tiyan, mga igsoon. Wala na gid siya sulod sa akong tiyan, mga tumor, wala na gid. Gidungog gid sa Ginoo ang akong pag-ampo nga iyang i-rejuvenate ang sulod sa akong tiyan. Nga iyang ayuhon ang akong sulod sa akong tiyan. Mao na, mga igsoon, nakaingon gyud ko karon dili ko katuo. Makaana gyud ko, grabe gyud ang akong paghigugma sa Ginoo. Tungod sa akong pagtuo niya. Yahan ko niya. Ini kagabi maghilak ko. Pinakaingon ko nga, Ginoo, salamat sa imong paghatag nako og bagong kinabuhi. Kay mismo, mga igsoon ako, nakaron pa jud ko nakapil og gaan sa akong lawas since 2021 until now. Karon pa jud kung makita niyo, mga igsoon, grabe kay operasyon ng akong lawas, akong tiyan. Upat ako kay gayon gioperahan. Wala nga akong anak. Maluoy gid kay sila katanaw nako. Pero mga igsoon, tungod sa akong pagtuo niya sa Ginoo, wala jud ko nisuko. Every time, mga igsoon, nga dunay mga pagsuway, grabeng pain, grabe sakit tungod sa akong bugon sulod sa akong tiyan. Grabe kasakit, di ko katuog. Salig ako sa Ginoo.
Wala gid ako gimahay si Lord nganong ako man imong ingon ani. Ingon pa gani ko, Lord, salamat. Salamat sa mga kasakit. Salamat sa mga pagsuway. Tabangi lang ko, Lord. Ayaw lang gid ko pasagdi. Maluoy lang gid ka nako, Ginoo. Muna ako sa gihangyo niya. Ayaw gid kamo, mga igsoon, og surrender. Salig gid mo sa Ginoo. Kung naay mga gamay pagsuway. Ayaw gid ninyo mahi ang Ginoo, pasalamati gid siya. Mao na, mga igsuon ko, sa mga katong babae, mga igsuon nako nga masakiton. Nagmahuya nga wala naganahi sampot sa Ginoo kay tungod gi-blame nila ang Ginoo nganong sila ni sakit ingon ana. Mao na, mga igsoon, akong giawag gihangyo kaninyo nga kung aduna man gani balatian, duol gid sa sakramento ni Kristo. Duol gid ta sa atong mga kaparian, dawaton gid nato. Una, mukumpisal ta, mukalawat, magpahilog, then kinahanglan jud kasal. Importante gid nga makasal sa pari, bahalag walay wikay. Importante mag-bless ta. Kay usa gyud na sa dakong babag nako sa una nga akong kaayuhan. Nga wala gid nagpakasal sa akong pari sa dihang nakasal lang mi. Praise the Lord ang akong healing. Dali kay nako nadawat, ni kumpisal ko, ni kalawat. Grabe na gyud kay sala, mga abortion. Adto na gyud sa pari sa adto na gyud sa obispo. Mao jud na, mga igsuon. Pangitaan jud natong paagi para maluwas ta. Muduol gyud ta sa sakramento ni Kristo kay grabe kagamhanan. Wala gyud sama. Wala, mga igsoon, na ako kasinatian na ako gusto ko nga ma-encourage mo. Gusto ko nga makahibaw mo. Nga una gyud ang sakramento ni Kristo atong buhaton, duol ta sa atong pari. Mukumpisal, mukalawat, magpahilog. Una, kinahanglan ikasal gyud.
Og mao kadto, mga igsuon, no, grabe ang milagro sa Ginoo, no. Grabe kagamhanan ang sakramento ni Kristo. Muna kung aduna tay mga balatian, dili ta mo duol modangop sa mga albularyo o sa mga tambalan. Duha ra jud ang atong adtuan, ang doktor o ang pari. Kung walay findings ang doktor, moduol ta sa atong mga pari. Tungod kay sila gihatagan ni Kristo og authority nga moayo sa mga masakiton, no? Sa testimonya sa kinabuhi ni Ate Jevy, sa in that short moment ba nga niduol siya sa sakramento, grabe ang iyang na dawat nga mga milagro. Grabe ang nahitabo sa iyang kinabuhi. Muna dili sayon-sayunon nato ang sakramento, gamhanan ang sakramento.
Nga gitukod ni Kristo, ang mga sakramento, ang pito ka sakramento kinahanglan gyud ato nga dawaton kay mao man ni ang gibilin sa Ginoo sa atong simbahan aron kita matabangan. Mao na, no, grabe kayo ang Ginoo. Unya saksi si Ate Jevi ana.
Yes, mga igsuon ko ni Cristo.
Og diha lang sa mikutob, mga igsuon, hinaot nga nadasig mo og naligon na ang inyong pagtuo sa diha nga nakabati mo sa maong pagpambit ni sister, no? Hinaot nga mudangop na ta sa sakramento, modol ta sa atong mga kaparian kay anaa dira ang kaayuhan. Og daghang salamat sa paglantaw.
Praise the Lord. Thank you, Lord.
Ayun po. So sa mga Bisaya po na nanood po sa naturang video, thank you po sa inyong pagsubaybay at nawa patuloy po tayong sumunod sa mga tamang turo ni Kristo. Ang mga sakramento, huwag po natin kalimutan, lalo na po ang kumpisal. At doon po sa mga Tagalog po na hindi nakakaunawa ng Bisaya, ito tatagalogin ko na lamang po, ano. Ang nag-report po ay si Sister Kelly Lee, no? Yun ang kanyang Facebook. Ewan ko lang kung ano totoo pangalan nito. Basta yun ang kanyang Facebook account, Kelly Lee. And then yung kanyang in-interview ay si Sister Chevy. Sila ay si Sister Chevy ay namilagruhan, no? Ibig sabihin namilagruhan is nakatanggap ng himala doon sa Badian. Nung siya ay pumunta, dumagsa doon sa Badian kasi si Father Darwin ay merong talk doon sa Badian, Cebu. Siya po ay taga Camotes, no? Taga Camotes at pumunta rin sa Alegria. So, ito ay talagang dumadagsa si Sister Jevy sa kung saan si Father Darwin mayroong talk na malapit sa kanilang lugar. Bago siya pumunta kay Father Darwin para sa healing is hindi siya makalakad. Siya ay mayroong namamaga sa kanyang katawan, hirap siyang makatayo, hirap siyang makalakad. So kailangan muna siyang kargahin ng kanyang anak para siya ay makapunta sa lugar kung saan niya gusto. No, nung araw na si Father Darwin mayroong talk doon sa Alegria at saka doon sa Badian, eh Hinatid siya ng kanyang anak, si Sister Jevy. Hinatid siya ng kanyang anak doon. And then, nanlulupay-pay siya. Wala siyang lakas. Hirap ng makabangon, hirap ng makatayo, hirap ng makalakad. Lupay-pay siya masyado at no, doon, pagdating doon sa naturang area is pinakinggan niya lahat ng mga talks na makasamahan ni Father Darwin. Na Emil, ni na Father Kaloy, na Brother Argio, ni Brother Bong, yung mga nandoon nag-talks po doon. Kanyang pinakinggan lahat para magkaroon siya ng dagdag na kaalaman tungkol sa spiritual warfare. At hindi naman siya nabigo, marami siyang natanggap na mga kaalaman sa mga bagay na gaya ng mga ganyan. At nung oras na dumating si Father Darwin, siya ay sobrang tuwang-tuwa. No? Pinakinggan niya ang buong talks ni Father Darwin. Sabi nga Father Darwin, baka ako'y uumagahin ito. Sabi naman ni Sister Jevy, di bali nang umagahin po tayo, Father, basta papakinggan ko po yung talks mo at magkaroon po ako ng kaalaman tungkol sa Ebanghelyo at sa pagpapagaling ng sakramento ni Cristo. Yun ang kanyang reason, kaya talaga pinakinggan niya si Father Darwin doon sa mga lugar na yon, no? Pinakinggan niya lahat. Ngunit sa kalagitnaan ng kanyang pakikinig, eh biglang nanginig ang kanyang katawan. Hindi niya makontrol. And then sumuka siya ng napakaraming laway. No? Sobrang dami ng kanyang laway na naisuka. Sabi niya sa anak niya, anak, punta muna ako CR, videohan mo si Father Darwin, ha? Para kahit na ako'y umalis na napapakinggan ko pa rin siya, videohan mo. Sabi ng kanyang anak na, teka, teka, teka muna, teka muna, nay. Ikaw lang pupunta sa CR, ikaw lang mag-isa, hirap ka maglakad. Sabi niya, di bali na. Basta, videohan mo siya, wag mong tatanggalin ng camera sa kanya hanggat di ako nakakabalik. So, ginawa nga ng anak niya ang pag-video at hindi ito namalayan ni Sister Jevy, siya ay nakatayo and then nakapaglakad papuntang CR nang siya lang mag-isa. Wow! No? So, pinakinggan niya si Padre sa talks, tapos nung siya ay nasa CR, hanggang siya nakalabas siya, naglakad siya na lang mag-isa, naglakad. Mula doon sa upuan, go to CR, then CR to kanyang upuan. Talaga nakapaglakad siya na siya lang mag-isa. Talagang gumaan ang kanyang pakiramdam pagkatapos niya sumuka ng napakaraming laway. At dahil doon, siya ay napansin, nakita ni Father Darwin. And sabi ni Father Darwin, punta ka lang doon, maya-maya balikan kita.
Pumunta siya doon at binalikan siya ni Father Darwin. And guess what? Siya ay nabigyan ng healing. Siya ay nahilingan ni Father Darwin doon mismo. And then sabi sa kanya ni Father Darwin, punta ka sa Bohol. Doon sa Bohol, magkikita tayo, hanapin mo ako doon sa Valencia. No? Nung before siya pumunta doon kay Father Darwin is napakasakit dahil lumalaki ang kanyang maga. May maga siya o hubag, no? May maga siya sa kanyang tiyan. Then, ang ginawa ni Father Darwin, nung siya hinilingan, nilagyan ito ng maraming holy and exorcised oil. Nilagyan ng maraming holy exorcised oil. Then, kinabukasan, yung sakit, no? Yung sakit is ano ba tawag dito? Na dahan-dahang nawala, at yung nana, ano, yung nana, eh, natanggal sa kanyang katawan. At siya ay nagkaroon pala ng cancer simula noong September 2021. Meron siyang 400 cancer cells, pero noong 2023 is more than 1,000 na ang kanyang cancer cells. Gumagrabe siya. Pero pagkatapos siyang nahilingan ni Father Darwin, na wala na lahat. No? Unti-unti na siyang gumagaling. And then, sabi niya sa mga masakitin na gaya niya is, magtiwala lang kayo. Magtiwala lang kayo. Huwag lang kayo bumitaw sa pananampalataya niyo. Magtiwala lang kayo. At huwag na huwag kayong mag-give up. No? Kaya, meron din siyang payo sa mga iba dyan na gaya niyang masakitin. Huwag niyong sisihin ang Panginoon pag kayo'y merong mga karamdaman. Minsan kasi tayo ang reason kung ba't tayo nagkakaroon ng sakit. Nabasa niyo ba nasa Bible, yung sa unang Korinto 11:27 hanggang 30, yung pagtanggap sa katawan ni Kristo na hindi nararapat, minsan yun ang nagiging dahilan na nagkakaroon ng sakit ang marami sa atin. Nagkakaroon ng sakit. Yun ang isa sa mga reason kung ba't nagkakaroon tayo ng mga sakit. So, ang nangyari doon, ang payo niya, kung kayo ay may mga nararamdamang hindi maganda, ito'y ilapit nyo na lang kay Kristo. No? At kung kayo ay merong mga karamdaman, mga sakit, sabi ni Father Darwin, dalawa lang ang pwedeng lapitan. Ito ay ang doktor for natural illness, and then pare for preternatural illness. No?
So, dalawa lang pwedeng lapitan. Doktor or pare. So, sa ano diyan, sa mga tagapanood ngayon, wag na wag ninyong kalilimutan na kapag kayo'y may sadya sa Panginoon, just believe and do His will. Yun lang po ang tanging paraan para kayo ay mapagaling kung kayo may mayroong karamdaman. So, yun po ay summarization ko na lamang po sa sinabi po ni Sister Jevy, and then sa sinabi ni Kelly. Kaya huwag kayong lalapit sa albularyo. Dahil pag lumapit ka sa albularyo, eh baka mabigyan pa kayo ng ultimatum gaya ng ibang nangyari sa mga ibang mga pasyente namin. Napagaling na sana, eh kaso na-advise ng kapitbahay na may pinakamagaling na albularyo, nagbalik siya doon, pumunta siya doon, na nangyari doon tuloy na ultimatum. Alam niyo na kung ano nangyari kasunod. So hanggang dito na lamang po mga kapuntos. At thank you po sa inyong panonood. And time to say goodbye. Bye-bye.